So Idol Bhriane, no, before tayo mag-start, ah, tanong muna kita, ito ba yung kauna-una mo na Rigid M T B? Ito nga, ngayon lang ako nakakita ng brand na RAM-C, no? Ah, RAM-C P S P S thirty-seven ten na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Parang first time lang ako nakakita ng info, ano, no, sa actual, no?
Luto po.
Ito yung binlog ko dati eh, pero sa online ko lang nakikita to eh. Ito yung Lutuwang na M six naman. Kasi merong isang luto.
Bagong palit po yan, yung isa po nabali.
Ah, okay.
Semplang.
Ah, Lutuwang din yan.
Opo, luto.
Pero yung unang, yung unang model, ito yung latest model eh.
Oh, yung una po. Opo.
Ito yung Lutuwang M six, no? So, so kung nakikita natin, no, ah, kahubog na kahubog yung Mosso M six. Yung kanyang gulong, no, ah, Maxxis Ardent Race na twenty-seven point five by two point two. Na ano to, wire bit to, no?
Opo.
Wire bit na X C tire.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the
Hello guys, magandang araw sa inyo. So lumipat naman kami dito sa Courtyards, no. Uh, dito kami sa may bandang taas ng Vermosa, dito sa Dasmariñas, Cavite, Cavite. Kasi doon kasi sa baba, pinatay na yung ilaw eh, no. Ito kasi yung alam kong part na mas maliwanag yung ilaw eh. So ngayon, uh, i-check naman natin itong Rigid M T B. This time, uh, ito yung bike ni Idol, ano, Bhriane?
Opo.
Bhriane Tolentino. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Bhriane, no, before tayo mag-start, ah, tanong muna kita, ito ba yung kauna-una mo na Rigid M T B?
Opo.
Bale, malamang ito yung M T B na naka ano, no, naka suspension fork, all stock, no, na pang X C.
Opo.
Then ayun yung naka rigid fork na. So bukod sa rigid fork, ano yung mga pinalitan mo mga pyesa?
Yung ano din po, yung mga stock lang din po.
Ano, yun ang mga parts niya?
Mga wheelset po, tsaka ano, mga uh, cockpit.
Okay, yung cockpit, yung saddle mo nagpalit ka rin, no?
Yung ano po, opo, saddle po. Pati crankset po.
Crankset, tapos wheel set, no?
Tsaka mga cogs.
Uh, yung ano, yung sprocket nagpalit ka rin ba?
Opo, nagpalit din po.
Ayan, so marami, marami ka pala pinalitan eh, no?
Opo.
Yan, so next question naman, Idol, uh, saan mo regular na ginagamit tong Rigid M T B mo ngayon?
Pang crit din po, tsaka long ride.
Kaya katulad sa tropa mo, no?
Opo.
Ah, uh, pwede ba ma-share sa amin kung saan ka naman nag-crit, saan lugar?
Kahit saan po, nadayo po sa ano, mga Laguna, tas ano, Batangas.
Batangas. Then, pag long ride, saan ka naglo-long ride?
Sa Quezon po. Kahit saan po, sa Nueva Ecija. Ay, di po pala naka Nueva Ecija.
Hmm.
Pero magne-Nueva pa lang po.
Ano ba? Okay, sa saan mo pinaplano to sa bandang Nueva Ecija? Doon sa Gapan?
Opo.
Ayun, so ito nga yung general background sa kanyang Rigid M T B, no? So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Ito nga, ngayon lang ako nakakita ng brand na RAM-C, no?
Uh, RAM-C P S P S thirty-seven ten na X C Hardtail mountain bike frame. Uh, pag ganito mga budget na M T B frames, ano to eh, aluminum sixty sixty-one. Uh, ano to? Ayun, nakalagay pang twenty-seven point five. Then, ano no, wala nakalagay yung particular size, no.
Oh.
Pero tingin ko medium to eh. Kasi mukhang mataas. Ito yung mga medyo old school na geometry. Uh, palagay, uh, para sa tricks, no.
Parang sa tricks din po. Parang sa tricks.
Size medium or size seventeen ang tingin ko dito. Then, uh, straight or non-tapered yung head tube. Then, sa cable routing, sa F D tsaka sa R D internal, external sa rear brakes. Uh, yun, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang twenty-seven point two, no? Millimeter diameter na seat post, uh, quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is I S or international standard. Next naman ito kanyang M T B rigid fork. Parang first time lang ako nakakita ng in ano no, sa actual, no.
Luto po.
Ito yung binlog ko dati eh, pero sa online ko lang nakikita to eh. Ito yung Lutuwang na M six naman. Kasi merong isang Luto.
Bagong palit po yan, yung isa po nabali.
Ah, okay.
Semplang.
Ah, Lutuwang din yan.
Opo, luto.
Pero yung unang, yung unang model, ito yung latest model eh.
Oh, yung una po. Opo.
Ito yung Lutuwang M six, no. So, so kung nakikita natin, no, ah, kahubog na kahubog yung Moso M six na bladed, no, na aero. Kahubog din to ng Sagmit K two, parehas, no. Ah, aluminum sixty sixty-one. Ah, ito yung universal size or one size fits all. Then yung steerer tube na to, of course, is straight or non-tapered. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. So next naman sa kanyang cockpit, ito yung kanyang handlebar. Ah, anong brand pala nito? Hindi ko makita yung brand eh.
Ah, sa baba po yun.
Ha? Ah.
Yung ganun din po sa baba.
Truvativ Haspel din ba yan?
Opo, pero ba
Okay, Truvativ Haspel din pala ito, no? Na aluminum sixty sixty-one, straight na may coating back seat. Iniba lang mo lang yung ano, position ng handlebar mo, no?
Opo, inano ko po.
Uh, sinukat ko yung lapad nito kanina, six hundred forty millimeters. Uh, thirty-one point eight millimeter diameter. Uh, next naman ito kanyang grips. Ito yung pambansang grips, no?
Opo.
Pambansang grips na silicone. Yan, kulay pula naman. Uh, next naman ito kanyang stem. Sagmit to, no?
Opo, sabi niya.
Anong model nito?
Hindi ko po alam eh.
Di ko makita kasi madilim eh. Yan, kung may makita ko, ilagay ko na sa screen. Pero ito ay Sagmit tal, ano, Sagmit, no, no brand.
Opo, sabi niya.
Ang haba daw nito is eighty millimeters. Then ang angle daw nito is uh, negative, ayun, naka negative twenty-five degrees. Ito naman kanyang integrated headset. Ito yung uh, Ragusa na seal bearings. Next naman ito kanyang seat clamp. Ito yung Tenke. Tenke na aluminum na Allen type, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Next naman ito kanyang seat post. Ito yung ayun, stock ng Ramsey, uh, three hundred fifty millimeter ang haba, twenty-seven point two millimeter ang taba na setback na may single bolt clamping system.
Stock lang po. Stock.
Next naman ito kanyang saddle, Road Wado. Pero kamukha ito ng E C ninety tsaka Toseek, no? Na may dalawang butas sa gitna. Less lambot kasi manipis lang yung foam pero flexible. Less din yung flex. Ano?
Pero pag long ride mo, masakit sa bike niyan eh.
Ah, masakit sa puwet, no?
Opo.
Kasi nga medyo matigas nga eh, no? Tapos uh, steel railings. Try mo mag ano, mag double double padding na ano, na shorts kasi ganoon na ginagawa ko eh. Yan, para medyo kumapal yung foam dito para di masyado masakit, no. So, so next naman sa kanyang drivetrain. Ito nga nakapambansang drivetrain, drivetrain to one by. So wala kayong makikita ng front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Ito kanyang rear shifter L two A seven ten speed, no.
Opo.
Yan, L two A seven, L two A seven ten speed. Ito kanyang M T B crank. Ito yung pambansang pambansang M T B crank ulit na I X F Janco na Halotech. Uh, I X F din yung Halotech threaded bottom bracket, one hundred seventy millimeter ang crank arm. Pang purpose built na pang one by, bale one oh four B C D sa dalawang chain rings, then sixty-four B C D para sa granny ring. Ito naman kanyang uh, ano yung chain ring na one by narrow wide na rounded naman. Ito yung forty T na lunge. Next naman, ito kanyang road bike clipless pedals. Uh, Sagmit ito, no?
Opo.
Pero di ko alam kung anong model ito, kung R two, no? Ilagay ko na lang sa screen kung anong model na to. Next naman, ito naman kanyang chain. Anong chain ito?
Shi- Shimano Deore po. Deore.
Ah, Shimano Deore.
Opo.
Anong model ito? H G ano to? fifty, uh, ilagay ko na lang sa screen kung anong model ito, no? Basta Shimano Deore na ten speed, no?
Opo.
Yung cassette sprocket mo, pang road bike to, no?
Opo.
Anong brand ito?
Ano po ata yun eh? Basta unbranded, di ko pa alam eh.
Eh, di ba Shimano to?
Hindi po.
Ilagay ko na lang sa screen yung model nito. Tignan namin doon sa may lock ring, no? Pero ano yung ano to, tip nito?
eleven twenty-eight.
eleven twenty-eight na ten speed.
Opo.
Uh, next naman ito kanyang M T B rear derailleur. Ito yung L two A seven na pang ten speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. Next naman sa kanyang uh, wheelset. So ito yung kanyang gulong, no? Uh, Maxxis Ardent Race na twenty-seven point five by two point two. Na ano to? Wire bit to, no?
Opo.
Wire bit na X C tire. Uh, ito naman kanyang M T B rims na pang twenty-niner. Ito yung Sagmit Evo three na aluminum double wall and thirty-two holes. Uh, ito naman kanyang spokes and nipples. Anong brand ito?
Unbranded lang po.
Ayun. Uh, next naman ito kanyang hubs. Anong ano na to?
Sword po, sword.
Sword naman to, no? Uh, ilan ba yung poles nito, idol?
Six, six po.
six? Yun, kasi type of free hub body, seal bearings. So check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Yan guys, yan yung tunog ng Sword M T B hubs kapag naka free wheel. Then lasa lang sa kanyang brake set. Ayun, pambansang brake set ulit. Lahat sila nakapambansang brake set. Shimano M T two hundred na hydraulic brakes and dual piston. Nasa lang sa kanyang rotors. Ano to? Stock ng bike mo? Sa stock ng ano to?
Hindi po, nabibili po yan ng stock lang din.
Stock ng RAM-C.
Hindi po, yung nabibili na po, ordinary rotor.
Ah, yung unbranded.
Opo.
Na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na uh, fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol Bhriane, magkano yung total cost nitong M T B mo ngayon?
twenty K po, baba lang din po.
Below twenty thousand naman.
Opo.
Pero yung stock bike nito, magkano dati bili mo dito?
Nasa ano po, thirteen lang po ata o fourteen.
thirty to forty thousand, no?
Opo.
Yan guys, ito nga yung uh, RAM-C P S three seven zero Rigid M T B ni Idol Bhriane Tolentino. Yan guys, no, na-budget na natin tong uh, RAM-C P S three seven one zero Rigid M T B ni Idol uh, Bhriane Tolentino. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. O mag-shoutout na ulit kayo.
Shoutout na.
Shoutout kay Kuya Don, tsaka kay Kuya Roel. Kuya Roel, yung bunganga mo, ang baho. Isa na nga lang ngipin mo, ang baho pa.
<laughs> Shoutout po kay Kuya Ruel.
Ah.
Shoutout sa kasama ko.
So maraming maraming salamat sa mga ano, buti nandito kayo ngayong gabi, no.
Thank you. Salamat, idol.
Yan, salamat talaga, no. Yan guys, maraming maraming salamat.
Kita-kits bukas sa ano, Ibiya.
Ha?
Kita-kits bukas sa Ibiya.
Ayun, oh, ingat kayo ah. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo panonood. And don't forget na subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.